Another ulam for today! Ayan, isi-share ko sa inyo paano ko naman niluto ang ating kinamatisang baboy. Napakadali nga lang nitong lutuin at sa konting rekado ay maluluto mo na ito. Napakasarap! Hindi kailangan ng maraming rekado para maluto ang masarap na ulam na ito. Tara, simulan na natin! Ayan, nagisa lang ako dyan ng sibuyas. Pag yan ay lumambot na, isunod naman natin yung ating kamatis. Ayan, siguro tatlong kamatis ang nilagay ko dyan at hiniwa-hiwa ko yan ng medyo parang mga bite size. Ayan, igisa lang natin mabuti hanggang maluto yung ating kamatis. Make sure na malambot na yung kamatis and then isunod natin yung ating baboy. Ayan guys, igisa lang natin mabuti yan sa kamatis at sibuyas. Napakadali nga lang nitong ating menu for today. Hintayin lang natin yan lumambot. Siyempre palalambutin natin yung ating baboy. Sunod, titimplahan na natin yan ng asin at paminta. Minsan nga ay napakahirap talaga mag-isip, no, kung anong lulutuin mo sa araw-araw. Ayan, pag nasangkutsa na natin mabuti, takpan nyo yan at antayin na natin yang maluto hanggang sa lumambot. Sunod, ilagay na natin yung ating tomato paste. Yan ang magpapakulay talaga dyan at magpapalinamnam sa ating kinamatisang baboy. Siyempre, kailangan nyo may extra flavor ng kamatis. Sunod, nilagyan ko yan ng oyster sauce at konting sugar pambalanse ng lasa. Kung mapapansin nyo nga, hindi ako naglagay ng tubig dyan. Yes, niluto ko lang yan sa mahinang-mahinang apoy. Dahil kusa naman yan magkakatas yung ating karne, kaya hindi ko na siya nilagyan ng tubig. Ayan, sumunod nga ay nilagyan ko yan ng dahon ng sibuyas at saka ng bell pepper. Ayan naman talaga magpapabango sa ating kinamatisang baboy. Ayan, nakikita nyo ba? Nagmamanti-mantika na. Naku, napakasarap talaga nito. Siguradong mapapa-extra rice ka talaga nito. At taob na naman sigurado ang ating kaldero. Ayan, luto na. At ihain na natin yan. Napakasarap nito, guys. Voila, ayan na. Ano sa tingin nyo, guys? Nakakatakam ba? So, paano? Until next video. Thanks for watching. Bye!